So ayun guys, magandang araw sa inyong lahat. So andito na tayo ngayon sa Pacolago Bridge. So ayan, papasok tayo ng Barangay F. Simeon. Kasi meron sa ating nag-request na pasyalan ng Barangay F. Simeon. So sa lahat ng taga Barangay F. Simeon, shoutout po sa inyong lahat. So ayan. Hindi ko lang alam kung saan dito yung Sitio Inugikan. Hanapin na lang siguro natin. So ito pala yung Sisa Feliciano High School. Hindi ako nagkakamali. Kaliwa muna tayo. So yun, shoutout pala sa mga nakakasalubong natin. So ito yung gate ng high school. Tapos sa kabila naman yung elementary school.
Oh, boss.
Paano lang ako? Sitio Inugikan.
Inugikan. Tagusmen hanggang Umon. Abot yan Umon.
Ano ba? Lubak ba o sementado?
Ay, rough road.
Rough road?
Pero pero hindi man hindi man siya yung baton, ilupa.
Ah, sige, try ko.
Paikot ka, boss.
Hmm. Sige tol.
Ingat sir, ingat.
Ah.
Medyo malayo pati yun.
Okay lang. <laughs> So ayun, shoutout kay Jester. <laughs> Walang pasok ngayon si Jester. So ayun, may tumutugtog. May banda palang elementary school. Ah, high school pala yun, sorry. Hindi pala elementary school. So yun, Good Elementary School. Ito yung isa nilang gate. Ayan o. Good Elementary School. Tara, nakakakita ko ng namumuong ulan. Punta lang tayo dun sa may plaza, tapos ikot tayo. Tapos, pabalik tayo dito kasi dyan tayo papasok. Dito. Dito tayo papasok. Yan. Punta muna tayo dito sa may plaza. Kasi yun naman ang request sa sentro ng F C. Kaya nakapag-vlog na tayo dito dati. Noong nagpipiesta siguro yun. So ayun yung plaza ng Barangay F. Simeon. Shoutout pala kay ano, kay Kagawad Kal Kumiya. Ayun, shoutout kay Jester.
Punta tayo ng ano, uh, Sitio Inugikan. So hindi ko alam guys kung papunta to ng Sitio Inugikan. <laughs> So ayun, shoutout po sa lahat ng taga F Simeon at saka sa Cortez family. Lalong lalo na kay Boss Setro. Ang sabi niya kasi sa akin, ah, hanggang doon lang ako sa putol na kalsada. Hanggang doon lang naman daw ang Sitio Inugikan. Ah, hindi pala. Hanggang doon lang pala yung kalsada. Pero siguro mahaba pa ang Sitio Inugikan. Eh, may na-deliveran kasi kami dito dati. Ay, oo nga, sementado nga. Hindi pa to sementado dati. As in, rough road talaga to. Hindi ko alam kung hanggang saan tong ano, sementado na to. Pero dati talaga rough road talaga to dati. Yung malaking truck pa yung ginagamit namin dito dati. Ah, astig nga. Siguro babalik na lang ako ng ano. Babalik na lang ako. Doon ako sa kabila dadaan. Para ma-cover din naman yung ano, yung kabila. So ayan, hanggang dito na lang tayo kasi putol na yung daan, no. Siguro ito na yung Sitio Inugikan. Ayan. So hanggang dito na lang tayo guys. So sa nag-request po ng Sitio Inugikan, hanggang dito lang po ako. Kasi hindi na po sementado. So babalik na po ako. So ayun, sana hindi ko masagupa yung ulan. Ayan, may pasok pa dyan eh. Pero medyo malayo na yung tatakbuhin natin pag pumasok pa tayo dyan. So ayan, again, shoutout po sa lahat ng taga F Simeon. Lalong lalo na sa Cortez family, Ramirez family, ayun. <laughs> So, babalik na tayo dun sa ano, sa highway. So, ayun, shoutout pala sa lahat na makakapanood nito. So, sana sa mga taga F-Simeon, mapanood nyo rin po itong vlog na to, no? Ah, comment nyo lang po dyan sa baba kung nakita nyo akong dumaan. Nagbabasa naman ako ng comment, nagre-reply din po ako. So, ayun, shoutout sa may-ari ng mga bahayan na to. <laughs> Dumadagin. Meron pa tayong pupuntahan, huwag kang uulan. Huwag ka munang uulan. Parang kilala ko yung kanina yung nakasunod na natin. Pero limot ko lang kung anong pangalan. So yun, di ba? Napaka-sharp din ng curve na yun. Kala ko makakasalubong ko pa dito si Jester. <laughs> Shoutout kay Jester, walang pasok. So yun, doon na tayo sa kabila dadaan para sa kabila na tayo lalabas. May mga mini palengke dito pag ano eh, talipapa na tawag. Pagka magpipiesta. So yun yung high school oh. Si sa Feliciano. Ito naman yung elementary school. Ano? Good elementary school. So yun, shoutout na lang po sa lahat ng taga F-Simeon Ragay. Hindi na tayo dyan papasok sa kabila. Medyo alanganin na eh. Pero meron pa talaga dyan, may pasukan pa dyan. Diba? Sa, sa ulo ko ng daan dito eh. Balik-balik kami dito ng deliver eh.
So ayun, sa nag-request po ng ano, barangay ano, F Simeon, maraming maraming salamat po sa inyo sa pag-request. So ayun na, uh, maraming salamat pa rin po sa lahat ng sumusuporta sa atin, sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share, lalong-lalo na sa mga nagpo-follow. So ayun, hanggang dito na lang po yung vlog natin from F Simeon. So ayan, maraming maraming salamat po at ano, see you po sa next vlog.